Tsaka once na matikman niyo po ang kanilang lomi, siguradong babalik at babalikan po ninyo.
Tinatanong niyo po ba't dito ako naglolomi?
Napending na ng napending pero hindi ho natin nakalimutan ang Maralit Lomi House sa Barangay Lapu-Lapu, Ibaan, Batangas. Gusto ko po sana sila mapuntahan na linggo na madaling araw para makita ang kanilang preparasyon bago dumating ang kanilang mga parokyanong matitibay. Araw at umaga daw kasi ng linggo lumalagunos ang dami ng customer na yung tipong pagkatapos magsimba ay may karamihang parokyano ang sa kanila ay napunta. Pero hindi ho natin nagawa pa ang mag-usisa na madaling araw kaya eto pati video nila ay muntik nang mabahaw. Siyempre, alam naman natin na walang kupas ang lomi kaya nakapagkwentuhan tayo sa patriarka ng pamilya ang Maralit na si Tatay Jesus para malaman ang kuskus balukos na pinagsimula ng kanilang Lomi House. Kung hindi man sakto pero malapit sa kanyang kwento na sila pala'y nagsimula noong sinimulan din gawin ang Star Tollway. Pero bago tayo mapalaot ng langot ay shoutout muna sa ating tropa na big supporter natin sa ating mga pinagagagawa din sa Angas Batangas Taga IBAAN ako na si Konsihal Erwin Andal.
Patuloy pong mag-ingat at uh, pagpalain po tayong lahat. God bless po.
Ay siya, tayo humunta at para ating malaman ang pinag-ugatan ng Maralit Lomi House.
Tatay, paano nagsimula yung inyong lumian dito na Maralit dito sa Lapu-Lapu?
Nagkuwan laang noon eh, testing laang, pa bili-bili ng pa lima-limang kilo na miki na gagawin lumi. Kung sakaling hindi maubos, pinatutuyo naman yun. Ginagawa ng mga sing-aling piniprito.
Parang Mickey Ron, parang gano'n.
Oo, yun. Uh, sa katagalan, nauubos na yung limang kilo, nahigit pa roon. Hanggang sa itong gagawin niyang kalabarson, ito nung uumpisahan niya, binubuldoser niya. Sinamahan namin ng kanin at saka ulam. Pero may lumi pa rin.
Man.
Nung kami mag-umpisa, siguro mga nineteen ninety-four na yan, ng paglulumi. Titinda rin ng halo-halo, bago. Nung itong uh, mga nineteen ninety-eight na, dumadating na dito ang gagawa ng kalabarson. Yung mga bulldozer, yung mga gamit. Ngayon, nag-request sa amin na kung pwede may kanin, di sinahugan namin ng may kanin din. Pero tuloy din ang lumi. Oh, hanggang sa nung mabulldozer na yung aming dating tindahan daon sa may tabi ng karsada, inilipat, nilipat namin sa paparito.
Ah, dati nandun muna kayo sa kalsada.
Oo, nandoon kami. Amin inilipat dito sa hindi abot ng, ng gagawin kalabarson. Ito nga yung mga, dal, mga dalawang taon, okay na ang, ang kalabarson yan, ang kalsada, ang highway yan. Okay na, pwede nang daanan. Ito nga yung
That time ho, nandito na kayo sa looban ano, nung that time na dinadaan na yung Calabarzon.
hindi pa rin, nandun, nandito pa rin sa labas. May barangay road naman dito. Ngayon, sinabi sa amin na abot ng entrance yung aming tindahan. O inalipit namin dito sa paloob na ito. Ngayon, nung Mailapit namin dito dahil sa tap-, natapos na ang kanilang ginagawa siguro mga, mga two thousand three siguro. Ginawa man niyang entrance, kaya napalapit ulit sa palitaw. Ngayon, nung siyempre lumakas na lumakas ang lumi, dumami nang dumami ang customer. Nagkaroon, nagkakuha naman ng pandemya naman. Yung naggawa na uli ako dito ng pisto. Hindi, nung malapit ng matapos yung bubong, sabi ng mga customer, o lumipat na lang tayo doon kahit wala pang saminto. Maluwag, maluwag-luwag. Pagka gabi, nagpo-flooring. Ngayon, lumakas na lumakas, dumami na dumami. Sila, sila na ang nagyayaya sa mga kaibigan nila na subukan na rin Maralit Lomi House.
So basically, parang ang pinakauna niyo ho ng mga customer talaga yung mga construction worker dito sa Calabarzon.
Pag, oo, madami yun. Yun eh, may ang aming customer na yun eh, umaabot ng may eighty tao. Kaso, kaso lang, ang iba, kanin ang gusto, ulam. Pero pagka dumating ng hapon, naglulumi naman. O, sige, maglulumi naman ay kakamay. Nung matapos na yung ginagawa yung Calabarzon, ang nabawas lang sa amin ay yung kanin ulam, makas. Tulad kahapon, ang naglumi diyan, taga Makati pa. Tuwing pupunta ng Ibaan, nadaan dito, maglulumi laang.
Ah.
Hindi namin maisigurado kung ilang kilo yun eh, dahil sa ang aming ginagamit ay toasted, hindi yung binibiling halbos, yung malambot. Ang amin ay toasted, kaya medyo matagal-tagal na kaunting lutuin.
Ay, yun yung sinasabing pansit bato?
Oo, yun eh, naka-plas-, naka-plastic na yung.
Ay, saan pa po kayo nabili ng gayong pansit?
Dito sa Ibaan ay wala. Wala akong alam. Pero palibasa, dati ako'y, ako'y nung binata pa, naglalako din ako ng mga kulambo-kumot na yan, mga nineteen eighty. Ngayon, ako'y sa Bicol napunta sa Albay.
Oo.
Ngayon, yun namang gawa ng pansit batong iya, kung tinatawag, ay banda dito pa, nasa boundaryhan ng Camarines at saka ng Albay. Kaya pagka nauwi, nagdadala. Dahil sa nai-, pwede mong i-stock ng kahit isang buwan, okay lang.
So, paano kayo natuto ng paglolomi dito?
Nung dati, ako'y nagpapautang diyan sa Tanauan. Pag ako'y pauwi na dito sa Ibaan, dadaan ako sa Lipa. Bababa ako ng Lipa. Papasok ko doon sa may palengke, doon ay may lumian sa loob ng palengke. Dati yung sa lumang palengke din sa Lipa.
Hmm.
Pag wala pang customer, ako'y nalapit na agad. Kaya ako'y, boss, paano pagluluto niyan lumi? At ako'y magpapractice. Di sinabi sa akin kung paano bumili ka ika ng ganitong mga ingredients para ika masarap ang iyong lumi. Siyempre, practice kami, hindi nga namin makuha ang timpla. Dahil sa noon ay ang aming pansabaw ay yung regular na tubig. Di tanong ko ulit, ika ko, bakit hindi masarap katulad sa iyo? Ang gawin mo ika, bumili ka ika ng karne, ilaga mo, yun ang iyong isasabaw, yung timpla, yung timpladong iyon para masarap ang iyong lumi. Hanggang sa natuto na rin, nakuha na rin ang paraan kung paano, nagtinda na, nag, ano ng, nagpasikil na ng lum, Lomi House. Oo, si kuma na, si Commander na ang nagluluto, ikalita na. Si ang, si ang palaging nagluluto hanggang sa nagugustuhan na nga ng mga customer. Oh, masarap ika magluto si Kalita. Kahit taga rito sa amin dito, na, na, nalapit pa rin din sa amin. Oo, malaking tulong sa amin dahil si Miss, may, kami may anak ng dalawa, isang lalaki, isang babae. Di di namin kinuha ang nung buhat mag-kinder hanggang mag-college, di namin kinuha sa paglulumi, sa mga pagkain. Dahil sa wala namang kaming ibang trabaho, kundi yan. Ngayon, sa bukid, mayroon din. Eh, gaya laang, panong itong malakas na ang lumi, hindi na makapagtanim sa bukid dahil wala nang mag-harvest. Maganda ang kita sa gayang lumi kung sakaling may gustong sumubok, pag-aralan lang muna nila kung paano. Sa kanila, kanilang pansarili lang muna. Pero kung sa tansya nila ay medyo okay na ang lasa, pwede sumubok. Lalong higit yung may mga nag-ieskwela pang mga magulang, kung wala rin pinagkikitaan ay subukan, madali naman lutuin. Ay oo, nagpapasalamat kami ng marami sa mga, lalo higit yung sa malalayo, Cavite, Alabang, Makati, yan Tanauan, din sa may Balagtas, dito sa Buhat Ibaan, Pangaw, Matala, uh, San Agustin. Meron din, Munting Tubig, marami rin naglulumi dito. Ari kahit dito sa Ibaan, ay marami na rin lumian, marami pa rin na parito. Yang sa Lipa naman, ay yung Adya, Adya ng Lipa, itong Santo Niño ng Ibaan. Halos lahat eh, ari sa, sa San Jose, marami rin lulumi dito. Minsan ay mag-anakan nga minsan napunta din eh, at mm, sabi nga raw eh, okay ang lumi din sa Maralit Lomi House. Pag nasubukan, pag ninaka pa rin eh, nakatapos kumain, ay okay nga pala dito. Ay, hindi, hindi nagbabago dahil sa si Missus lang nagluluto. Yung aking dalawang anak, tinuruan, pwede na, pwede na sila magluto. Dahil pagka yung kanyang ina ay medyo pagod na, tinatawag yung anak pagka nandiyan at pwede na siyang lumuto. Okay na rin naman ang timpla. Ah, maraming salamat sa inyo mga customer dito sa Maralit Lomi House. Kung Nagkataon kayo naririto, pwede tayo magkakasama din, magkakasama din sa pag-interview ng aray, nang para kayo na rin ang magpapatunay kung ano talaga ang lasa at ang sarap ng inyong kinakain din ng lomi. Uh, maraming maraming salamat sa inyo.
Welcome po to the uh, uh, Marami uh, Lomi House. Kain po.
Kaya?